The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Mabuhay ka, Brad Jeff. Beautiful, lovely Tuesday morning because you look so lovely.
<laughs>
Good morning, lovely. Eh,
Hindi si Lovely yan, si Pastor yan eh. Fresh na fresh. Oo, konting hagod muna ng buhok dyan, Pastor.
Good morning.
yeah.
Good morning, Brad Ted.
Ayan naman talaga, oh.
Good morning, good morning.
Good morning, Cha. Alam ko nga maganda gising.
Kala ko kanina si Brad Pitt yun nandun sa Zoom eh. Ikaw lang pala yan.
Yan. Yan ang gusto ko sa'yo, Cha.
Sinong Brad Pitt?
Alam mo, Cha, bihira ka rin magsinungaling eh.
Brad Pitt. Amen. <laughs> Oh, eto na, Pastor. Hindi ko na patatagalin to kasi for sure maraming mga alien.
Alien!
<laughs> Yung ibang Brad Pitt, ikaw talaga.
Bihira ka, yung pala si Brad Pitt.
Minsan lang eh.
Basa, basa.
Brad Pitt, eto na! <laughs> Mga kapatid, narito nga po ang storya ng ating letter sender na si Fred na lumiham po sa Facebook page ni Pastor Jeff.
<laughs>
Sabi niya dito, Pastor Jeff, ako po ay 41 years old, tubong Pagsanjan, Laguna at ako'y nagtatrabaho sa opisina ng industrial company sa Santa Rosa. Busy sa trabaho, pero basta't eleksyon, tsinatsaga kong makauwi para makaboto. Ako po ay proud sa binoto kong pangulo noong nakaraang national elections. Parati akong nagpo-post ng pagsuporta sa napili kong kandidato. Ang problema, nalaman ko na magkakaiba kami na sinusuportahang politiko ng aking mga kamag-anak at kaibigan. At ngayon na uminit ang usaping politika sa Pilipinas, may mga pagkakataon na nagkakasagutan kami ng aking mga kamag-anak at kaibigan sa comment section ng aking social media. Alam ko naman, Pastor, na may sari-sarili tayong opinyon. Pero dumadating kami sa punto na nagkaka-unfriendan sa Facebook at nagkaka-unfollowan. Ngayong paparating na halalan, magkakaiba kaming muli ng sinusuportahang kandidato. Ang ibang kamag-anak ng kapitbahay namin ay hindi ikinatutuwa ang ipinaskil naming tarpaulin ng sinusuportahan naming kandidato sa aming bahay sa Pagsanjan, Laguna. Kaya kahit ang nanay at tatay ko nakikipagsagutan na rin dahil sa pakikialam ng iba naming kamag-anak. Sa katunayan, tuwing uuwi ako ay hindi na rin ako makatambay sa tapat ng bahay namin katulad ng dati. Dahil iniiwasan ko ang anumang samaan ng tingin o parinigan kapag may dadaan na kamag-anak at dating kaibigan. Pastor, bakit po ganun? Ang mga dating masasayang samahan, nauwi sa away dahil sa politika. Marami ang nag-leave ng group chat dahil iba-ibang sinusuportahang kandidato. Para saan ito? At ano bang nais ituro sa atin ng Diyos kung bakit nangyayari sa mga katulad ko? Paano na ang bayan natin kung ang malalapit na kamag-anak at kaibigan ay nawawala isa-isa dahil sa magkaibang paniniwala sa politika?
Paano ko mapapanumbalik ang aking magandang relasyon sa mga taong nasasaktan dahil magkaiba kami ng sinusuportahan? Anong say mo, Brad? Yan nga po ang liham ng ating kapatid na si Kuya Fred. Uy, #relate, sabi dito ng mga kasamahan natin. Ako, Pastor, for sure lahat tayo may ganitong kakilala.
Oo nga.
Yung mga nakikita natin mismo, nag-aaway-away sila, baby.
Oo nga.
As in, di na nga minsan sa group chat. Minsan sa social media mismo, kita ng buong naka-add sa kanila. Pastor, anong say mo?
Well, gusto ko munang kumoment. Alam mo, Cha, normal talaga yan, ano, pagka yung mga kamag-anak din akong ganyan, eh, yung pagka mga season ng eleksyon, nagiging komentarista lahat.
Naging political analyst. <laughs> Oo.
Nagiging political analyst, alam yung ekonomiya ng bansa, alam mo yon? Nakakalungkot minsan. Anyway, try natin sa ano ulit pangalan niya, Cha? May pangalan ba?
Si Fred, Kuya Fred.
Kuya Fred. Oo, Kuya Fred. Sige, simulan na natin sagutin. Napakatotoo po, no? At the same time, napakasakit ng sulat na to kasi nga involved yung hidwaan sa pamilya. Damang-dama natin yung hinaing niya kasi halos lahat tayo nakaka-relate pag gaganitong mga panahon ng eleksyon. Nakakalungkot naman kasi pinaglaban mo tong, like in the case nga ng huling presidential election, yung unity team kunyari ang iyong pinaglaban sa mga kamag-anak mo. Ngayon, dahil doon, na-disunited kayo. Dahil nagkakaaway-away kung pink ka noon o whatever, kung sino man binoto mo. Tapos ngayon, yung sila ngayon, pinaglaban mo, disunited na rin. <laughs> Tapos kayo, disunited pa rin. So, gusto ko lang kayong i-remind, ano, Kuya Fred, ang ugnayan ay mas mahalaga, ibig sabihin bilang mag-anak, kaysa sa panig ng politika. Kasi una, magkamag-anak kayo una bago naging political analyst ka, no? O yung kamag-anak mo. Tandaan mo, Brad Fred, mahalaga yung pagboto. Pero mas mahalaga ang relasyon yung magkakamag-anak. Wala tayo kasing kontrol sa mga pinaniniwalaan ng kapitbahay mo o ng iba. Pero mayroon tayong kontrol kung paano tayo magpapakumbaba, magpapatawad dahil sa mga away-away na ganyan sa politika, dahil sa issue na ganyan, at magmahalan sa kabila ng hindi pagkakasundo. Meron akong verse para sa iyo, Kuya Fred, sa Roma 12:18, hanggat maaari, mamuhay kayo ng mapayapa sa lahat ng tao. Alam mo, Kuya Fred, ang politika ay temporal, ang pamilya at pagkakaibigan ay, in some cases, yung pagkakaibigan ay panghabang buhay. Maaring ngayon ay panahon ng, alam mo yon, sagutan, pero darating din ang panahon na dapat naman magkasundo kayo. Kung pipiliin mong hindi sunugin ang tunay, yung tulay ng relasyon, yung bridge ng relationship nyo bilang magkamag-anak, ay maganda po yan. Kasi, Kuya Fred, ang tunay na maturity ay paninindigan na may kaakibat na paggalang. Okay lang iside mo yung opinion mo kung inaral mong mabuti yung kung sino man politiko iboboto mo, pero i-share mo ito ng may paggalang ba?
Pangatlo, Kuya Fred, ang pagkakaiba ng paniniwala ay hindi dahilan para maging magkaaway. Okay? Ipaglaban mo yung pinaniniwalaan mo, yung inaral mo, yung opinion mo, maganda yan. Pero dapat mas ipaglaban mo yung meron kang kamag-anak o mahal sa buhay na iisipin mo, mas mahalaga tong dugo kaysa dito sa opinion ko. Kasi at the end of the day, Kuya Fred, opinion lang din naman yung sa'yo eh. Hindi naman totoo yan eh. Katulad ng mga ipinaglaban nyo nung huling eleksyon nga, nakita natin ngayon, ay hindi pala totoo yung karamihan na mga napanood ko, nabasa ko, kinampanya ng mga to. Nagsayaw lang, binoto mo agad. So, mas malakas ang impluwensya natin bilang kung may takot ka sa Diyos, kaysa makipag-usap na sa hindi, alam mo yon, yung hindi magandang usapan na nagli-lead sa away. Tandaan mo, Kuya Fred, at the end of the day, ang tatakbuhan mo, mga kamag-anak mo pa rin. Pag may nagipit ka, nagkaroon ka ng karamdaman, mas madaling lapitan yung kamag-anak kaysa sa mga binoto mong politiko. Swerte kung makaset ka na appointment dyan sa binoto mo, di ba? So pang-apat, kapag ang puso'y nasaktan, hindi argumento ang kailangan, kundi pagkakaunawaan. Sabi nga sa isang verse din sa Bible, bear with each other and forgive one another. Alam mo yon, yung pwede mong maging hakbang, magpadala ka ng mensaheng may humility, yung ano, pasensya na, no, nakaraang eleksyon, medyo naging mabigat ang mga opinion natin, baka this time naman, sabihin mo sa mga kamag-anak mo, i-set aside muna natin yung mga opinion, set aside natin yung ating mga panindigan, at baka maayos natin yung di pagkakaunawaan ng huling eleksyon. Ipakita na tao muna bago posisyon. Relasyon muna bago politika. Pagdasal mo yung kapayapaan higit sa panalo ng kandidato mo. Kasi alam mo, Kuya Fred, minsan ang tunay na laban na hindi sa balota kundi sa panalangin. Ipagdasal mong manumbalik yung sigla ng iyong pamilya, ipagdasal mong mabuksan ang puso ng bawat isa, hindi lang sa tamang kandidato kundi sa tamang ugali bilang isang Kristiyano. Yung payo ko sa isa mga kapitbahay mo, alam mo, intindihin mo rin, unawain mo rin yung binoboto nila, kung against sila sa binoboto mo, at subukan mong put yourself into their shoes. Alamin mo rin, bakit nyo ba iboboto yung si ano, ganyan, si ganito, si ganito. So para makita mo rin yung pinaghuhugutan nila. At ikaw din, in a nice way, alam mo, kaya ko naman iboboto to, ito yung listahan ng mga na-accomplish niya, ito yung mga batas na nagawa niya, ito yung track record niya in the past, kung ilang years na siyang senador o congressman, kung ano mang posisyon. Alam mo, Kuya Fred, as I end, hindi mo kailangan piliin sa pagitan ng prinsipyo at pakikisama. Basta piliin mo maging makadiyos sa lahat ng bagay. Manindigan sa tama, pero huwag kalimutang magmahal.
Sa huli, ang tunay na tagumpay ay hindi lang kung sino naupo sa pwesto, kundi kung paano ka nanatiling, alam mo yan, maka-Diyos at Kristiyano sa gitna ng mga hidwaan, lalo na pagkapanahon ng eleksyon. Ipaglaban ang katotohanan, pero huwag mo isuko yung pagmamahalan, Kuya Fred. Kasi at the end of the day, kanina sabi ko, yan lang din ang matatakbuhan natin, yung mga kamag-anak natin at mahal sa buhay. Whether in sickness and in health, yan ang mga masarap takbuhan, yung mga kamag-anak. Yung mga binoto mo, ewan ko, hindi ko ginajudge ang lahat, pero pagka nanalo na, ang hirap. Lalo na pag natalo, hindi ka na lalo mapapansinin niya. So Kuya Fred, Roma 12:18, hangga't maaari, mabuhay kayo na mapayapa sa lahat ng tao. Tayo manalangin. Lord, salamat Lord dahil si Kuya Fred ay naglakas loob. Isaiwalat ang kanyang nararamdaman sa kanyang kamag-anak. Naramdaman kong gusto niya makipag-ayos. Maaring may mga hadlang lang yung pride ng kamag-anak o maaring sa kanya rin. Pero Lord, walang susi rito kundi pagpapakumbaba. Humility, na aminin na politika lang yan. They come and go. Pero ang kamag-anak, they will stay forever. So Lord, I pray na mangibabaw ang pagmamahalan, mangibabaw ang pagpapatawaran, at mangibabaw na sila'y mga may takot sa Diyos. Tulungan niyo sila isipin na itong dugo ay mas mahalaga kaysa kung sino man ang maluklok sa kanilang bayan o bansa. Salamat Lord sa pag-unawa ng bawat isa ngayong panahon ng eleksyon. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. And Lord, salamat po muli sa aming pakikinig sa panibago pong aral today sa aming programa mula po kay Brad Jeff at sa aming pong segment na ito na The Daily Brad. We pray, Lord, continuously na lagi niyo pong aalagaan si Brad Jeff, lalo ng kanyang kalusugan para po sa pagpapatuloy ng kanyang pagmimisyon. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen, amen.
Salamat na marami. God bless you, Brad Jeff. Thank you again sa iyong reminder. Yung reminder din na dapat mas lawakan ng pang-unawa sa kapwa dito po sa isyong ito ng mga pagsuporta sa kung kani-kaninong kandidato kasi hindi mo naman maaaring diktahan siya, Brad Jeff, no? Sa kanyang kaisipan.
Yes, hindi.
Maaari ka lang mag-suggest, magsabi, pero at the end of the day, you have to understand kung ano ang kanyang magiging decision.
Amen.
Yeah, opo. Amen. <clears throat> Bagamat minsan frustrating yan, Brad, magugulat ka, uy, di ba?
Yeah.
Pero at the end of the day, that is his decision or her decision that you have to respect. Okay. Pero yung, tama ka, Brad Jeff, ha?
Amen.
Oo, kasi dapat pagkatapos niyan, bati-bati.
Naman.
Oo, ang problema nga lang kasi, oo, yung nangyari, oo, na sila ay bati-bati, eh nag-away-away.
Correct.
So pati sila nag-away-away na rin uli.
So parang ginaya lang yung mga idol nila.
Hindi, yun ang hirap na ng Brad Jeff, ano, damay ka, no?
Oo, hindi na united yung binoto, sila din, hindi na rin united.
Oo, kasi lahat na ginawa nila para ho sa ikatatagumpay, no, ng kampanya ng mga bati-bati. <laughs> Eh, hindi pa tumagal, eh, naghati-hati.
Pero Brad Ted, bilib
Oo.
lang din ako sa mga karamihang Pinoy, hindi naman lahat, yung karamihan. Yung 'pag may season ng eleksyon nagiging, alam mo yun, yung passionate sa bayan, yung parang gusto pagka wala namang eleksyon, wala nang pakialam, eh. Hindi ko sinasabi lahat, pero bakit 'pag season ng eleksyon inaaral lahat, ito, yung ekonomiya mas gumanda, ang payo ko lang po kahit hindi eleksyon magkaroon tayo ng heart for our nation.
Oo.
Hindi lang po
Okay.
Amen.
yung 'pag season ng election.
Amen.
Correct. Sa chismis nga, grabe kayo tumutok. Mas lalo dapat sa mga isyong pambayan.
Oo nga.
Correct.
Mga hindi masyadong importante eh. Okay lang naman pampahappy yan. Pero dapat ito, yung mga nakakaapekto sa atin ang tutukan.
Sige.
Tama si Pastor.
Okay. Sige. So, Brad Jeff, salamat na marami. We'll catch you again tomorrow. Wednesday na po. We're going to be back sa ating pong regular na Anong Say Mo, Brad. And ang kanya pong pangako ng ngayon pong linggo ay usapin po ng giya.
Amen.
Po guidance po sa atin sa panahon ng halalan. Salamat na marami, Brad. We'll catch you tomorrow.
Yes, Brad Ted, kung gusto nilang lumiham sa atin sa pastorjeff.ph, yun po yung Facebook at YouTube. At kung kayo pinag-i-email, pastorjeff.ph@gmail.com. Yan po. Ted, sa Thursday, may maganda tayong liham tungkol sa pamantayan ba sa pagpili ng isang leader. So maganda rin yung magiging letter natin, nabasa ko na. So patuloy lang po kayo sumulat, kahit maiksi lang, may gusto lang kayo alamin tungkol sa Biblia. Hindi kailangan kwento ang buong buhay nyo. Para lang po mabigyan linaw ang inyong mga katanungan tungkol sa spiritual na journey nyo. Yan, Brad Ted.
Salamat na marami, Brad. See you tomorrow. Thank you.
Thank you, Brad Ted. Ito po yung Daily Brad, your daily dose of inspiration.
Serving the people, Brad Jeff Eliscopides.